Madalas, ginagawa natin ang mga bagay na nakasanayan na natin. Parang automatic, di ba? Halimbawa, pagkagising natin magkakape agad tayo, o bago tayo matulog, titingnan natin ang ating mga telepono. Ito ang ating mga ugali. Paulit-ulit natin itong ginagawa, kaya nagiging bahagi na ito ng ating rutina. Minsan, okay lang ang mga ugali. Nakakatulong ang mga ito para maging mas madali ang buhay. Pero paano kung masama ang ugali? Alam mo ba na may kinalaman ang ating utak sa mga ugali? Nakakatuwa kung paano ang ating mga pang-araw-araw na gawain at kilos ay malalim na nakaugat sa mga neural pathways ng ating utak. Kapag paulit-ulit nating ginagawa ang isang bagay, ang mga cells sa ating utak ay gumagawa ng koneksyon. Ang mga koneksyon na ito ay parang maliliit na tulay na nabubuo sa pagitan ng mga neurons na ginagawang mas madali para sa atin na ulitin ang parehong aksyon ng hindi masyadong nag-iisip. Parang paggawa ng shortcut. Tulad ng isang madalas daanan na landas sa kagubatan na nagiging mas madaling lakarin, ang mga neural pathways na ito ay nagiging mas mahusay habang ginagamit natin ang mga ito. Kaya kapag nakita o naramdaman natin ang trigger, automatic nating ginagawa ang ugali. Kinikilala ng ating utak ang trigger at pinapagana ang shortcut na humahantong sa atin na gawin ang nakagawiang aksyon halos instinctively. Halimbawa, kapag ikaw ay stressed, kumakain ka ng matamis. Ito ay dahil ang iyong utak ay nag-ugnay sa pakiramdam ng stress sa aksyon ng pagkain ng matamis na lumiliha ng isang nakagawiang tugon. Ang stress trigger ay nagiging dahilan ng pagkain ng matamis, ugali. Sa paglipas ng panahon, ang koneksyon na ito ay lumalakas, na ginagawang mas mahirap na putulin ang cycle. Kaya mahirap putulin ang isang masamang ugali dahil nakaprogram na ito sa ating utak. Ang pag-unawa dito ay makakatulong sa atin na makahanap ng mas mahusay na mga paraan upang lumikha ng bago at mas malusog na mga ugali sa pamamagitan ng malay na pagbabago ng ating mga trigger at tugon. Mahirap magbago, lalo na kung matagal na nating ginagawa ang isang ugali. Ang mga ugali ay nagiging bahagi na ng ating pang-araw-araw na gawain, kaya parang natural na lang natin itong ginagawa. Kapag sinubukan nating magbago, parang nilalabanan natin ang ating sarili. Una, dahil automatic na ito para sa atin. Ang ating utak ay nakaprogram na sundin ang mga pattern at gawain ng hindi masyadong nag-iisip. Ang automatic na pag-uugaling ito ay nakakatipid ng enerhiya at ginagawang mas madali ang ating buhay, ngunit ginagawa rin nitong mahirap ang pagbabago. Hindi natin ito masyadong iniisip. Ang mga ugaling ito ay tumatakbo sa background, parang isang programa sa computer. Maaring hindi natin namamalayan na ginagawa natin ang mga ito hanggang sa subukan nating tumigil.
Pangalawa, minsan, mayroon tayong emotional attachment sa ugali. Ang mga ugaling ito ay maaring nakatali sa mga alaala, damdamin o mahahalagang sandali sa ating buhay, na ginagawang mas mahirap na bitawan ang mga ito. Halimbawa, ang paninigarilyo ay maaring konektado sa pagre-relax o pakikisalamuha. Ito ay nagiging higit pa sa isang ugali. Ito ay bahagi ng ating social identity at isang paraan upang makipag-ugnayan sa iba. Pangatlo, mahirap din kung walang magandang ugali na papalit dito. Kapag tinanggal natin ang isang ugali, lumilikha tayo ng isang puwang. Kung hindi natin pupunan ang puwang na iyon ng isang bagay na positibo, maaari tayong bumalik sa ating mga dating gawi. Pero huwag mag-alala, may pag-asa pa rin. Posible ang pagbabago ng may pasensya, tiyaga, at tamang mga estratehiya. Ang pagtatakda ng maliliit, maaring makamit na mga layunin at pagdiriwang ng bawat tagumpay ay maaring gawing mas madali at mas kapaki-pakinabang ang paglalakbay. Mga halimbawa ng masamang ugali. Maraming klase ng masamang ugali. May mga ugaling hindi malusog tulad ng paninigarilyo, labis na pag-inom ng alak, at pagpupuyat. Mayroon ding mga ugaling hindi produktibo tulad ng pagpapaliban at palaging pagiging huli, at may mga negatibong ugali tulad ng pagiging mainggitin at mapanghusga. Ilan lamang iyan sa mga halimbawa. Iba-iba tayong lahat ng pinagdadaanan, di ba? Mga tips para magbago. Hindi madali ang pagbabago, ngunit sa tamang pag-iisip at mga estratehiya, maaari itong makamit. Narito ang ilang mga tip upang matulungan ka sa iyong paglalakbay sa pagpapabuti ng sarili. Huwag mawala ng pag-asa. Kaya mo yan. Ang paniniwala sa iyong sarili ang unang hakbang. Palibutan ang iyong sarili ng mga positibong pahayag at mga taong sumusuporta sa iyong mga layunin. Una, tukuyin ang iyong masamang ugali. Ano ang trigger? Pag-isipan kung ano ang nagiging dahilan para mahulog ka sa ugaling ito. Stress ba, pagkabagot, o iba pa? Mahalagang maunawaan ang ugat ng dahilan. Pangalawa, humanap ng magandang ugali na ipapalit dito. Halimbawa, kung madalas kang kumain ng junk food kapag stressed, subukang palitan ito ng mas malusog na pagkain tulad ng prutas o mani. Halimbawa, sa halip na gumamit ng telepono bago matulog, magbasa ng libro. Hindi lang ito nakakatulong sa iyo na mag-relax, kundi nagpapabuti rin ng iyong kalidad ng pagtulog. Pangatlo, dahan-dahan lang. Huwag mong gawin lahat ng sabay-sabay. Mas sustainable ang unti-unting pagbabago. Hatiin ang iyong mga layunin sa mas maliliit at mapapamahalaang mga hakbang. Halimbawa, kung gusto mong kumain ng mas kaunti, bawasan ang iyong mga kinakain ng paunti-unti. Magsimula sa pamamagitan ng pagbawas ng kaunting dami bawat linggo hanggang sa maabot mo ang iyong nais na laki ng pagkain. At higit sa lahat, maging matiyaga at huwag sumuko. Ang pagbabago ay nangangailangan ng oras at pagsisikap.
Magsanay ng mindfulness at manatiling nakatutok sa iyong mga layunin. Tandaan, hindi madaling magbago, pero posible ito. Ipagdiwang ang iyong maliliit na tagumpay sa daan. Ang bawat hakbang pasulong ay progreso. Kaya mo yan.